Ayan mga idol, for today's video, ayan, manggugulo tayo dito sa garahe mga idol. Ayan, nakikita nyo sila, sina Ninyo at Kuya July at ang mga bataan ng mga truck. Ayan, mga kinukumpuni nila yung sumabit sa barko mga idol. Shout out po Luzon, Visayas at Mindanao mga idol. Shout out po sa inyong lahat. At mabuhay po kayo, ingat po kayo sa lahat-lahat mga ginagawa nyo sa pang-araw-araw. Ayan, shout out po sa mga driver pahinante dyan. Shout out po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo mga idol. Ayan, ingat ingat tayo ngayong masamang panahon. Ingat mga idol. Sino pa itong gusto mo?
Yung lagi sa minsan dito.
Baka kamay mo mapuhay. <laughs> Napakputi pala.
Hindi, pag ako nag-awak. Yo! Hello! Balik na ng mga pamangkin niya yan. Mas pogi.
Tulong, tulong.
Eh, maso, maso. Kaya ba dyan?
<laughs> Hirap na hirap isa.
Wala, ano to? Sunyuki yung kotse eh.
Sa Antimona?
Ano, okay pa yung gawa nyo?
Okay.
Grabe pasilip-silip ha. Baka <laughs> yung isa lagi tinatakbo ng mukha.
Ito muna sa vlog.
Oh. <laughs>
Go! Easy mo!
Oh, ginalaw mo na oh.
Huwag kang alam kita.
Oh, <laughs> ikaw rin oh.
Okay, atras daw.
Hoy.
Up, up, up!
<laughs>
Yun naman, next!
Oh, alis na tayo, oh.
Atras nandiyan din kayo.
Alis na kayo.
Basta.
Oh.
Okay, oh.
Galaw ng galaw eh.
Kaya bitaw.
<laughs> Hindi pala natanggal.
Yun na, pabayaan na lang.
Oo.
Taga-picture nila to.
Diyan, wag kang tutok dyan sa mga ginagawa.
Oh, dito nga. Dito natutukan ba yan?
Makikita ka sa YouTube eh.
Ang cellphone niya.
Ha? Sa akin.
Interviewin mo.
Yan pala niyo, ya. Yeah.
Good dog.
Blanco, bossing, blanco.
No, yeah, Blanco pangalan mo.
Tayo na dyan, susuntukin kita bigla.
Okay, suntukin mo ako, naka-video ka.
Ge, patulpo ka nan.
Okay.
Baka na dyan, huwag kasi manuntok.
Ge, papatulpo ka nan.
Naka-video ka, gago ka. Ano?
Ang ano niya doon sa ano, pamangkin ko.
Pasin.
Oo, oh, ayan na, vlog, i-vlog mo.
Yeah, eto nga po pala yung ano, pamangkin ni Kuya. Eto, pamangkin ni Kuya. Gusto niyo. <laughs>
Pamangkin ni Kuya. <laughs> Eh, di pamangkin pala ni Kuya Yampit. Wala niya ka, Pit.
Oo, oh, pamangkin ni Kuya to eh.
Tanungin mo kung nagugustuhan mo ba.
Nagugustuhan mo ba?
Sino?
Aminin mo. Yung pamangkin ni Kuya.
Ah, hindi.
Ano nga, Tulfo?
Ano nga?
Ano?
Pinapatol mo yata ako.
Aminin mo!
Pinapatol mo yata
Wala to,
Hindi na pati.
ako.
makahiya.
Pinapatol mo yata ako nito.
Tulfo ka sa akin.
Papatulpo natin yan, Tit.
Makikita ka dito ng pamangkin ni Kuya. Ito naman, oy.
Huwag sa akin, malapitan, pare.
Wala kami dyan, boss.
Ano ah?
Wala kami dyan.
Ako ba kaya, bebe?
Oh, yabi daw, goy.
Ano yabe? Ano yabe pa?
Yabi.
Huwag ano. Ano yabe pa? Ano?
O, yan, dito na lang ako. Tanggalin nyo muna ang battery ito, no?
Yan. Sige, ayusin mo. Sige, kambyo. Sa unang tingin. Yan, puri ka. Talaga na pa. Oh. <laughs> Ay, talaga naman.
Putang ina. Dali.
Oh. Oo, ayusin mo.
Putang ina. Uy, <laughs> bakit nagkaganon? <laughs> Putang ina, umikot na.
Malakas ng tama nitong tawa. Anong natira mo? Ha?
Tawas.
Ha? Uy, salika, sama ka dito.
Tawas na. Oy, halika.
Oh, dalawa kayo, dali.
Sumakay ka dito sa likod ko.
Dali, oh. Oh, oh, clutch, clutch.
Dito mo.
Preno. <laughs> Yung nagagawa nito.
Ito, Prio. <laughs>
Malakas ang tama mo.
Eh.
Halika dito, to. Sama ka dito. Samahan mo to.
Oy, halika dito.
<laughs> Malakas ang tama nito. <laughs>
Parking. Hop.
Sabihin mo, hindi lang baliw. Sobra na.
Hindi lang siya tumatawag.
Oh, ano masabi mo pagka-drive mo?
Ah, lami kayo.
Ha? Maganda mag-drive? Sigurado ka, ha? Ayusin mo pag yan manibela. Sa una ng tingin, oh, hindi dyan, yan.
Ah, dyan lang.
Yan, yan.
<laughs> Sila putang ina mo.
<laughs>
Oo.
Naghapunan na ba kayo?
Hindi pa nga eh.
Kaya pala eh.
Ah, malakas yung tama natin yun eh. Kaya maghapunan na tayo. Tanghalian pa lang, wala pang hapunan.
Wala pang hapunan.
Magahan niya, wala pa. Ayaw na.
<laughs>